Isang ano, na, parang nasa ibang bansa, ginanon niya yung fig. Tapos, kain. Napakatamis.
Ang sarap talaga ng variety na to. Ubos.
Magandang araw po mga ka-apple. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung ating figs. So usual kasi kapag ka nag-harvest ako ng fig, napaka, gaya nito, napakapula po nung, ano, ng fruit, ng mismong fruit kapag ka hinog na po siya. Pero ito, ayan, kung makikita, hindi po siya dark. Ay, usual kasi na kulay nito is mga purple na may pagka-red din yan. So ito po siya, hindi po ganun ka purple at hindi po ganun ka red yung ating figs. So ito pala yung dahilan kasi ang yabong po niya, marami pong dahon. And then ang ginagawa, may nakita ko sa ano, sa online na kinukunan po talaga nila ng dahon para ma-expose po siya sa araw. Yun po yung isa sa mga nagpapatamis rin po ng fruit. So ito, kukunan natin ng dahon para mas ma-expose po yung bunga sa araw. Kasi ito, natatabunan po siya ng mga dahon. So enjoy na enjoy po yung last tourist dito kasi nakabili po sila ng fruit ng fig. Ito. So ganito pala ginagawa nila. Kinukunan ng dahon. So, kung may mga fig po kayo, so pwede po tayong magkuha ng dahon. So ayan, expose na expose na po siya sa araw. And then dito rin, ayan, ito rin po. And ito yung ano, pag naunahan talaga tayo ng ibon, ubos. Ayan. Favorite na favorite po ito ng ibon.
So, ayan. Ito pa. Ayun, meron ng hinog pero hindi siya ganun ka ano. Ayan. So, pwede natin itong pitasin. Ayan. And then, <laughs> yung isang ano, na, parang nasa ibang bansa, ginanon niya yung fig. Tapos, kain. Napakatamis.
Ang sarap talaga ng variety na to.
Yun. Ubos. Oo, nag-vlog pa ko. Yan, dapat i-expose natin yung <laughs> napaka-crunchy pala nung balat ng fig kapag kaisali natin sa pagkain. Ayan. Expose na. Dito. Ayan, ang daming bunga. Ayan. Hindi siya ganun ka nahulog. Kapag ka hindi na-expose, hindi siya ganun ka luto yung kanyang color. Ayan. So, ayan, expose na. Ayan, meron ng inubos na ng ano, ibon. <laughs> Ayan. <laughs> Naubos na ng ibon. Sobra kasing tamis nito. And napaka-juicy. Ayan.
So, yun lang. Share ko po sa inyo itong fig na kinuna natin ng dahon para ma-expose po yung bunga sa sunlight. Sarap.